Hi! Good morning! So, ito yung binili ko ang solar sa Shopee. Ilalagay ko ito sa bahay or dyan sa lugar ng nanay ko kasi madilim yung paligid at mataas ang kuryente doon. Yeah. So, ito open natin. Oops, mabigat. Bagong gising po ako, pasensya na. Talagang bagong gising. Yeah! Ang tanggal ah. Yeah. Ito ba? Tingnan nga. Okay, ito po yung laman niya, no? Okay. So, meron tayo dito. Ito po yung set niya. So, ganito po siya. So, meron siyang remote control. Meron siyang ganito. So, yan. So, kailangan natin ilagay para matest natin kung tama siya. So, meron siyang ano, lagayan. Ito po siya, no? Kasi ito po yung panel niya. So, ito. So, isang dangkal mahigit lang siya. Lapad niya isang dangkal. So, meron po siyang kasamang tornilyo. Anyway. Balik na po natin siya. Tapos, i-review ko na lang kapag nalagay na po. Kasi kapag binuksan ko to, okay.
So, ayan pala siya. Hindi siya ganun kalaki, kagaya sa picture. Sa picture kasi malaki, malapad. So, hindi siya ganun kalaki. So, maghahanap tayo ng na maglalagay. Dapat nakatayo, nakaganyan to dapat. Ibalik na natin. Ibalik na po natin. Ito po yung panel niya. Ito po yung handle niya. Ibalik na po natin siya. So, yung isa titingnan din natin. And yung pangalawa, hindi pa po natin ito marireview kung ano kasi hindi pa natin mailalagay. So, as you can see, same lang po sila. May remote control, may handle, may baterya, may tornilyo. Ito yung handle niya. Ito yung ilaw po niya. So, same lang po nung kanina. Ito po yung ilaw niya. Ito po yung panel niya. Okay? Yan lang po. So, pag ilalagay na i-review, upload ko din.
At ayan na nga po, no, inutusan ko na po ang aking kapatid na umakyat dun sa may antena, yung dating antena ng TV, upang ilagay po yung pong binili kong buy one take one no, 2000 watts sa online shopping sa live. So, para po sigurado dun po sa Shopee, dun sa live, dun sa mga nagbebenta ng buy one take one. Diyan ko po binili yan.
At ayan nga po, no, yung nasa baba po ay 100 watts. Dati ko na po binili yan, mga 4 years ago na yan. Hindi po yan buy one take one. Yung pong nasa taas ng kamay ng kapatid ko, yun po yung buy one take one na 2000 watts. So malalaman po natin kung talagang maliwanag at totoo talaga ang sinasabi ng ating seller. So ganyan po, no? Siyempre, kailangan natin ma-check muna bago tayo bumili ng madami. Although nakabili po tayong dalawa kasi nga buy one take one. Ayun po, tignan po natin.
Mamaya na, kasi masayang yung effort mo. Baka muna. The best talaga mag-charging babo bubungan, no? Kasala na yung kaya. 100 watts. Kaya kukutulong do. Kaya manalong dagan tatakot. Yero? Semento.
Yung isang ilaw po, kung makikita nyo, nakasindi na, yun po yung 100 watts na binili ko 4 years ago bago pandemya.
Ito po natin masasabi kung kasi wala pa pong charge yan.
Yun po.
Solar sa taas. Okay.
At ayan po yung picture ng mga after one day na pinaarawan namin dahil solar nga po yan, no? Makikita po natin na mas maliwanag yung nasa baba kaysa doon nasa taas.